Yeah, good morning. First trip po kami dito sa Talipan. Bubis Liner to Alps, Yutong. Yeah, good morning. First trip po kami dito sa Talipan. So ngayon lang ako nakabiyahe, gawa ng naglipat ako ng bahay. Naglipat sa Pagbilao, naglinis ng bubong, naglinis ng harapan, nagwalis-walis. At saka nagpintura ng kaunti doon sa bubong at makalawang na yung yero. Yan, sa panibagong bahay, panibagong buhay. Yan, sana po ay magbago ng konti ang aking pamumuhay, aming pamumuhay sa Pagbilao, Quezon, sa aking hometown. So 17 years po akong di nakatira doon. So nakakamiss lahat talaga. Yung mga kasiyahan, berdihan, kasalan, debut, fiesta, mayuhan, birthday ng mga pinsanin, pamangkin, tiyuhin, kasalan, wedding anniversary, yan ang nakakamiss doon. At kasi magpipinsan kami. Halos nung una, isang pisa kami doon sa tinitirhan namin sa Pagbilao. Yan, mga pasakay pa, buen dia. Yan, 2:40 ang alis, 2:40. Yan, madalang ngayon ang pasahero, Sabado ng madaling araw, Sabado ng umaga. Mga pasakay, pipick up kami sa Arias, Calumpang, Sariaya, Candelaria, Lalig, Tiaong, San Pablo, Alaminos, Santo Tomas. Via Turbina po yan. Yung mga sasakay papuntang Calamba, yan. Dito po kayo sumakay. Abangan nyo po kami sa mga bus stop. At titigil po kami dyan, pipick up po kami dyan. Ito may pasakay, dalawang pasahero. Hindi pala pasakay, naglakad palayo. So, wala pa kami pasahero kahit isa. Sa daan na naman ang didiskarte ito, sa daan para makapasahero. Ayan, nagdadaanan na yung mga bus na biyaheng Bicol, galing Bicol pa yan, galing Bicol, Raymond. Daewoo. Madalang ang daan ng biyaheng Bicol, parang may aberya dito. Ayan, sunod-sunod na po ito, sunod-sunod, no.
Ito. Peña Francia Hyundai. Bukas ang ano. Nakabukas ang hood ng Peña Francia. Sarog. JB's King Long Jingwan. Yan, nagmamadali na ho sila, nagmamadali na. Ayaw matraffic, ayaw abutin ng araw. Yan, shoutout muna natin si Sir Dexter Masangkay, Ramnib DC, RGD Luna, Melvin Salazar, Norgi Igops, Justin Anueco, JP Vargas Mangali, Tatay Tony, Tanay Nori, Sir Edmundo Rosario at kay Ma'am Tess ng New Jersey, USA. Good morning dyan sa mga taga-USA. Yan. So yan, pagka ganitong madaling araw, madalang ang sasakyan papuntang Bicol. O yan, mga kaunti ang nadaan papuntang Bicol. Ang marami ay papuntang Manila. Shout out din kay Sir Glenn Guboy at kay Ma'am Maricel Guboy, Marites Sumboy, Cherry Gabading, Reyes Tebular. Ito ay Super Lights. Ankay. Mga pagbilawin yan, gising-gising na, sakay na kayo sa amin, pa Buendia. Para kami magkaroon ng pasahero. Yan, napaka-bibo talaga ni Adam. Kahapon po ay napakadaming tatak na very good. Lima na po, lima ang tatak na very good. Napakatalino ng aking anak. Isipin mo, lima. Samantala ako nung nagkikinder, ay madalang ito, Peña Francia, Scania, Sarog, yan, oh, sabay-sabay sila, oh. Oh, Volvo, Scania. Yan, shoutout din natin si Sunny Sunny ng Almarai, Saudi Arabia. Kay Romeo Sareno, kay si Sir Vicente Ocbina ng Brunei Darussalam. Antonio Danieles ng Leyte. Yan, mga biyahe. Scania ulit, DM22T. Peña Francia.
Marami ring ordinaryong bus na nabiyahe sa Bicol yan. Katulad yan, RB Volante. Maraming ordinary at saka air condition na bumabiyahe sa Kabikulan. Ayan, yan pa lang ang dumaan, no? Mga sasakyan papuntang Bicol, yari, oh. Super Lines via Aurora, Aurora, Quezon yan. Bondoc Peninsula. Volvo, Vidar. So marami ring ordinary kasi maraming nagtitipid sa Bicol. Mga kababayan natin nagtitipid. At di kayang pamasahe sa air condition, yan, sa ordinary sila sumasakay. Mga biyahe. So yung iba naman ay gustong-gusto talaga aircon para talagang sitting pretty sila sa pagsakay, sa pagtulog. Kasi pag ordinary, siksikan, 2x3. Samantalang sa air condition, may 2x1. Yung executive, lazy boy, yan, 2x1 yan, may CR. May daan, ano to? Cagsawa, Golden Dragon. Oy, kape muna, kape. Kape sa malamig na umaga. Ano, black coffee. Paisa-isang daan ng mga biyaheng galing Bicol, no? Ito, Raymond. Hino RM, Hino RM yan. Yan, shoutout muna kay Sir Ares Jumarang. Saka kay Sir Jay Sosa. Kay Juan Miguel Cades. Yan yung mga pumipitik o nagpipicture ng mga bus sa Buendia at sa ibang lugar sa Kamaynilaan. Yung mabagal-bagal na itong Mark Ebs, oh. Parang tinatamaan na ng antok ang Mark Ebs. Malalayo din ang mga biyahe niyan, Mark Ebs. Tabaco yan. Tabaco. Legazpi.
Yan, shoutout muna natin si Sir Jason Pagaduan, si Sir Nelmar Monasterial. Mga solid subscriber natin yan. Yan, good morning, good morning. Mga pasahero dyan, gising-gising na, sumakay na kayo sa amin sa 722. Hindi lang mga bus na magaganda, mga truck din, no? Ayan, may dadaang DLTB Co galing Bicol na 14:30. Paalis na po kami, paalis na, 2:40 na. Yan, may ito, Rio Diaz, Ordinary Aspire. Aspire, gawa mga Pilipino din yan. Paalis na kami with zero passenger. Ay, walang walang sumakay, oh, kahit isa. Sa daan tayo aasa, sa daan. Sa daan tayo maghahanap buhay. Sabado ngayon, Sabado, kaya madalang pasahero sa Talipan. Pihit niya, pagdating, pihit. Barney. Yan, parang galing Santa Elena itong Barney ito. Raymond, Volvo B8R. Walang traffic nga, no? Ay, bumababa ng Buendia, gising-gising na, Buendia Terminal. Gising na po kayo dyan. Sa loob po tayo magbababa ng terminal. Dito, Buendia na po.